Hello, Mami Makeps! Hello, Minasan! So, ayan, for today's video, ayan, kauwi lang natin, wait lang. Hubad-hubad na tayo dito. Video tayo for today's video, mga Mima Keps. Kasi nga, may nangungulit sa aking mga B. Mga kips dyan, mga kipais, chares. Ano, mga B, mga kipis, chares. Mga B, mga online seller nating mga ano dyan, mga bayaning online seller natin, chares. So, ayun, kasi may nagtatanong sa akin, may mga nangungulit pa rin till now. Ayan, may mga nangungulit pa rin till now kung sa mga trusted na supplier. Kasi nga naging online seller ako dati. Syempre, may mga supplier ako na trusted talaga. So, ayan, ayusin ko muna yung box. Bangs ko, huwag niyo nang pansinin na. Kasi ganyan ako pag nai-stress ako kay Jungkook ko. Ayan, yung bangs ko pinagtitripan ko. Kaya may papuntang Luzon, Visayas, Mindanao. So ayan, babanggitin ko isa-isa dito yung mga trusted na supplier ko, na naging supplier ko dyan. Till now naman. So, babanggitin ko sila ngayon dito. Then, yung video, ay video. Sa dulo nitong video na to, makikita nyo yung mga page nila and FBs nila. So, ayan, huwag nyo nang pansinin din yung aking dress. Nagpipiling Diyosa tayo dito sa ano. Ayan. Unahin ko na ang Mihino Sister. Ayan. Kung i-search nyo sila sa Facebook is Joby Mihino and then Caitlin online shop yata. Basta yung Mihino Sister, ayan, super trusted yung mga yan. Sila ang may maraming cosmetics. Sa kanila ako na kauna-unahang nakakuha ng cosmetics. Ayan, super babait niya mga yan. And then, magaganda talaga as in ang mga box nila. Mapa mystery box man yan, anik-anik man yan. And then, syempre, ang super trending na cosmetics, sa kanila kayo makakakuha. Isa pa is yung si Ma'am Marie Chris. Marie Chris Lianza and then the Lianza Sisters and then kay Sir Arnold Medina, something. <laughs> Pasensya na, sir. Yan, sa kanila din, magaganda rin ang mga box nila, may mga cosmetics din sila sometimes. And then, nagbebenta rin sila ng mga per truck. Mga ganun-ganun na mga items. Nakatry din ako sa kanila. And then, the super laking supplier, J Princess. Ayan, maganda talaga ang mga products nila. As in, bultuhan, pwede kayo, paninda ng mga ano-ano lang, marami. Basta makikita nyo mamaya dito yung mga page nila sa dulo ng video na to. And then, ang Gem Pines. Ayan, maganda ang Gem Pines. Kahuli-hulihan kong naging supplier, pero maganda talaga. As in, ano sila, kumbaga para pang start business. Stalk nyo na lang yung FB page nila. Kasi yun talaga is per box box din sila. Meron din namang ano, pang start business. Pero yung mga box talaga nila, as in ano, kasi supplier talaga. And then yung Uptrade, isa yan sa naging supplier ko rin. So, Uptrade Auctions, diyan lang yan sa may Taytay. Basta mamaya makikita nyo mamaya dito. And then, search nyo na lang kung alam nyo yung mga yun. And then, yung Piso Mura Bagsak Presyo by Francesca Madriaga. Ayan yung batang yan, Diyos ko, napakasipag niyang babaeng yan. Super nagtitrending na rin ngayon yun, yung Piso Bagsak Presyo. Kasi mura naman talaga ang kanyang mga paninda. Pwede nyo rin silang maging supplier. Lumipat na yata sila ng pwesto eh. Ewan ko kung saan na. Basta, search nyo lang Piso Mura Bagsak Presyo. Dito rin yun sa ano, sa dulo ng video makikita nyo. And then another anik-anik is legit si Amalia's Bedsheet. Ayan, si Amalia's Bedsheet. Nakaano na rin ako sa kanya noon, sa Amalia's Bedsheet. Maganda rin yung mga anik-anik niya, yung mga ano, super mura din ang mga paninda niya mga yan. Sa Mystery Sack naman, super trusted ko naman is si Cha Antonio. Cha Antonio, talaga legit siyang supplier ng Mystery Sack. And then yung si Ma'am Rose Ann Domingo, ayan, naging supplier ko rin yan siya dyan ng Mystery Sack. And then, ayan, nahuhubaran na naman tayo. Diyos ko naman to, oh, wala naman tayo nilalabas dyan. So ayan, sinishare ko yung mga kasi hindi naman ako madamot sa mga ganyang bagay. May iba kasi na halos ayaw nilang i-ano yung mga legit na supplier, ang dadamot. Imbis na maiwasan ng mga ibang online seller yung mga ano, yung mga nai-scam. Ay, hindi ako nagbibideo ng ganito kapag may nag-PPM sa akin ng mga Bibis natin ng mga kapwa online seller. Sinasabi ko talaga yung mga. And then, sa mga cellphone gadgets, ayan, the best ang All About Josa. Ayan, kay Ma'am Josa. Ayan, ang gaganda ng cellphone dyan, mga gadgets dyan. Tapos, super mura. And then, may nakalimutan pa ako, HMR. Marami silang iba't ibang branch. May sa Angono ba? Angono, Cubao, Muntinlupa, na ano ko lang, basta HMR yan, maganda yan, nakatry din ako dyan sa kanila. Basta lahat yung mga nabanggit ko, banggit, banggit! Mga nabanggit ko, mga Mima Keps, is mga legit supplier yan. Mga pa-mystery box, anik-anik, mystery sack, cellphone, mga ganyan. Makikita nyo na lang dito sa dulo ng video. Mag-slide-slide yan siya para makita nyo yung mga page nila, mga FB page nila. Hindi kayo mahirapang mag-search-search. And then, kung may nakalimutan ako dito, <laughs> supplier ko, tas supplier na naging supplier ko dati, no, sorry naman. Ulyanin na ako ba? Kay mag, ano na tayo ngayong May ba? Mag, ano na tayo, magdagdag na ng edad. PM ka na lang sa akin. At sa nagtatanong mo bakit ako hindi na nag-online selling, meron pa naman kahit papaano. Hindi na lang ako ganun ka-focus kasi bawal lang ma-stress. Ayoko na magpaka-stress. May mga pinagkakaabalahan na ako ngayon na hindi gaanong stress. And then, magpaganda. Magpaganda na lang tayo. Habang kumikita tayo ng pera, magpaganda tayo. Huwag na tayo magpaka, ano, sa toxic kasi hindi na tayo pabata. Patanda na tayo. Iwasan na natin ang mga katoxican. Hayaan na natin yung mga stress sa buhay, tsaka mga marites, mga chismis, ganun. So, ayun lang. Nag-share lang naman ako ng mga supplier. Pupunta tayo sa mga ganyan. Charis! Napatawa ko lang kayo. So, ayun guys, no, ulitin ko. Yun yung mga supplier. Makikita nyo dito sa video, ha? Sa last video. And yun mga yun guys, super trusted talaga. And then, ang babait. So, ayun lang mga Mima Keps, no. Ito na ang inyong, ay, ito na yung mga FB page nila. Slide, slide nyo na yan dyan. Slide, slide nyo na. Bye-bye! Kakain na ako! Gutom na ako!